Ang mga babae kasi, super hilig ng bag. Kahit na may bag ka na, bibili ka pa. At bibili at bibili ka pa ng iba-ibang bag. Siyempre, teterno mo sa O O T D natin, sa iba't ibang occasion, ganon. So, hindi siya mawawala sa trend. Laging uso sa babae pagka bags ang pinag-uusapan. Hi, I'm Honey Tess Bartolome Alcantara, the owner of Bayong Gracia Plastic Bags Manufacturing.
Ang ordinary bayong na nakikita lamang noon sa mga palengke, na-level up na at ginawang fashionable bag na pwedeng iterno sa inyong outfit of the day. Ito ay gawa ng isang Tarlaqueña. Presenting Bayong Gracia!
Ang aming, ah, business is all about bayong bags. So, hindi lang naman siya nakakoncentrate sa bags, no? Meron din kami mga wallet, coin purses, hampers, o kaya mga planters, yan. All of these bags are hand-woven. It's made of plastic propylene materials. So, gawang kamay siya. So, kaya nagko-custom din kami ng size, style, pattern, ganon. Kasi nga, ah, ano naman siya, flexible.
Para kay Honey, hindi lamang ito basta mga produkto sa kanyang negosyo. Ito ay mga bayong na biyaya mula sa Panginoon.
Nung una pa lang, wala akong maisip na pangalan eh, no? So, since Bayong yung pinaka-base ng aking business, so pinangalanan ko siyang Bayong. Then, Gra- Gracia means grace, di ba? Grace from God, yon. So, kasi lahat naman, all glory to God. Doon nanggaling yung pangalan niya, kaya Bayong Gracia. May trader ako ng bags, actually. So, meron akong mga artist na kung saan naisip ko, may mga kilala akong artist na pwedeng i-showcase yung talent nila. So, during those times, student pa lang sila ng fine arts. So, hinire ko sila, naging artist ko sila, exclusive from Bayong Gracia. Naging, ah, may mga ibang artist din na naging full-time na sa Bayong Gracia. During pandemic, dun namin naisip na it's about time na mag-weave na kami ng sarili naming bayong. Alam mo yun? Kasi sayang yung time, lockdown, walang ginagawa ang mga tao. So, doon kami nag-start na mag-aral kung paano ba mag-weave ng bayong. So, syempre, alam mo naman, trial and error. So, umpisa mahirap talaga. Para bang nakakasuko ka na, pero talagang andun yung will, will mo eh, no? Yung willpower para i-push through mo. So, later on, naging successful naman. So, trial and error, practice makes perfect. So, nakagawa kami ng mga plain bags until such time na nag-modify kami, nag-innovate. Eto na nga siya, nagkaroon na ng iba't ibang patterns.
Full-time teacher si Honey, ngunit hindi lamang siya sa eskwelahan nagtuturo. Siya rin ang teacher sa paghahabi ng kanyang proud Filipino-made bayong bags.
Kahit sinong businessman, ang pangarap yung makilala tayo, hindi lang sa bansa natin, maging sa outside the country or worldwide. Siyempre, pag nakilala si Bayong Gracia, parang ako na yun eh, di ba? At the same time, nakikilala yung gawang Pinoy. Nasa-showcase yung talent ng mga Filipinos na kung saan is nakatago lang sila. Sana suportahan tayo ng hindi lang kapwa natin Pinoy, maging ng mga nasa ibang bansa.
Napakalaking tulong na nun. So yun lang yung pangarap ko siguro, no, makilala tayong lahat bilang Pilipino na hindi lang ah, masipag, di lang matyaga, kundi super creative pa. Minsan pagka nasa public place ka, tas makikita mo yung ibang tao ginagamit yung bag mo. So parang ang saya-saya, di ba? Sa, ang fulfilling sa pakiramdam. Sabi mo, uy, Bayong Gracia yun. Ibig sabihin, proud sila sa gawang Pinoy. Dati kasi yung mga bayong is pamalengke lang. Ngayon ginagawa na siyang pang-fashion din. So nakaka-overwhelm sa pakiramdam na kung saan ang daming taong tumatangkilik. Lalo na pagka bibili sila ng products mo, dinadayo pa ako dito, tas dadalhin sa ibang bansa para ipasalubong sa mga foreigner or sa mga friends nila na nasa ibang bansa. Napakasarap sa pakiramdam na kahit nasa sulok ka ng paniki, pinupuntahan ka pa talaga para lang makita yung products mo na hindi makikita sa iba. Hello mga Kapinoy! Sa mga Pinoy dyan na gustong ipatronize ang ating Bayong Gracia Painted Bags or known as Bayong Gracia Plastic Bags Manufacturing, makikita nyo po ang aking F B page sa Bayong Gracia Painted Bags or meron din po kaming TikTok, Shopee, and Instagram at Bayong Gracia P H. Just P M us at ako po ang inyong makaka-chat for your orders. We ship nationwide and also worldwide via uh, D H L. At sa physical store naman, meron po kami sa City Mall, S C Tex, Mayat Malago Auto Hub, and also sa komunidad Tarlac City Pasalubong Center na makikita mismo sa Tarlac City. And also ngayon po nasa S M Trade Fair po kami, uh, sa may ground floor, tabi ng Jollibee, Provincial Tarlac uh, Trade Fair twenty twenty-four. Makikita niyo po si Bayong Gracia doon. I'm Honey Tess Alcantara from Bayong Gracia Plastic Bags Manufacturing. Asenso kaPinoy!